Mabuhay ang Camarines Norte Eagle Region!
Ako po ang inyong lingkod, si Kuya Trebs, kasamahan po ng aming 10 mga kasama, and together with our national, ano, mga national officers from Manila, mga taga Manila po yan, mga yan. Si Kuya Rich, si Kuya Vic, and si Kuya Jun.
Additional ng community service. Sila po, for the effort po ng mga applicant yan, na mabigyan kayo ng kaunting
Maganda po yung arrangement natin. At sana, sabi ko nga, laking bagay at laking tulong.
Magandang umaga po sa atin lahat. Ayun, nasagot. So, unang-una po sa lahat, maraming maraming salamat po. Pasalamatan po natin lahat na nakaputi. Palakpakan po natin. Ayan. Sila po ang nag-provide ng ating kaunting ipamimigay po sa inyo.
Marvin Mga partiyan.
First or second time na makaabot digdi, medyo nag-ara-adjust pa dikit. Ano po?
Barangay Quinapaguian. Ikinagagalak ko pong makabalik dito sa inyong barangay. Siyempre, sa pamumuno ng ating punong barangay.
Oh, kilala niyo ba si Elias? Hindi. <laughs> Kaya lagi, ay, Captain Arman Aragon, tama ba? Kap, maraming salamat po sa pag-welcome dito sa amin. And also sa aming bisita na bibihira po mangyari na ang national ay nakarating sa ganitong
City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights, city lights, 끝없이 올라가 tonight, let it shine. Oh yeah, right, we're going up higher tonight. Shine joy, yeah, I'm on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright, no need under neon lights. Oh, oh, 같이 놀자. Let's just have some fun. Oh, oh, 미루지 마라. Don't wait for anyone. 지금 이 순간에 live it up tonight. All we got is the city lights. City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights, city lights, 끝없이 올라가 tonight, let it shine. Oh yeah, right, we're going up higher tonight.
Yan. Si Kuya Jess dapat si Dapat sinama mo sa partner mo.
Mayo ngani.
Hindi niya ako gets.
Ay.
Paiwan niya pirmi.